Kumusta kayong lahat, mga taga-subaybay? Isang malungkot na balita po. May malakas na lindol sa Myanmar. Tiningnan ko sa Google Map. Kaya pala ang Thailand, marami din na nag-collapse na building, marami din biktima. Ano pala, isang lupa lang sila at magkalapit lang talaga. Hindi po kagaya dito sa atin, pag lindol kasi sa Pilipinas, halimbawa, <clears throat> nandun ka sa Mindoro, nandun ang lindol sa Mindoro, halimbawa, hindi gaano maramdaman sa Batangas. Mahina lang kasi dagat eh. Iba yung purong lupa, mas ano po. At saka hindi po basta-basta ang lindol na yan. 7.7. Pero ano ba yun sa atin sa Baguio? 1990 ba yun? 7 din yun mahigit eh. Ibig sabihin, mga kaibigan, ano bang makukuha nating aral sa video na ito? Pamagatan ko itong panalangin sa biktima ng lindol. Ibig sabihin, biktima, tayo, lindolin din kasi tayo. Kaya ibig sabihin, panalangin sa mga biktima at paghahandaan din ang marami din tayong ano dito, fault line. Ibig sabihin, bakit ako nakikisali na ako nakaitim pa? Alam ba ninyo na ang aking buhay, mga kaibigan, dinugsungan na rin ng Panginoon. Ako po, kahit hindi man ninyo ako nakitang magsamba. Bihira lang ako magsamba eh. Ang aking puso, lagi akong naniniwala sa Diyos. Kasi ang aking buhay ay muntik na rin pong kitilin at ako po ay nakaligtas. Kaya po, ako po kasi mula bata pa, hindi lang ninyo na kasi napapansin kasi hindi naman ako masyado nagsasamba. Pero ako po, kahit nung ako ay 6 na taon, nagdadasal ako bago matulog at paggising ko naman sa umaga, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Ganon po ako. Minsan sumasapi din ako sa mga relihiyon. Wala namang bawal sa akin na relihiyon. Kasi kung para sa akin, nasa tao yan. Kahit anong relihiyon mo, o kung araw-araw ka man magsamba, kahit nakaluhod ka pa araw-araw sa sambahan, kung ang iyong kalooban ay hindi sa Diyos. Madali lang kasi magpakitang tao eh. Ang importante sa atin, ano, yung ating puso, mabait na puso at Sumusunod, maniniwala sa Diyos. Nagdadasal, nagmarunong magdasal, marunong magpasalamat. Ganun po ang dapat ang ating buhay. Hindi po pwede na sabihin natin, wala na akong mahihiling, mayaman na ako. Pag ikaw po'y dumating sa pagsubok, wala pong magagawa ang iyong pera. Pareho lang po yan, mayaman at mahirap. Dapat lagi po tayong maniniwala sa Panginoon. Magdasal. Kasi kung minsan, pag mayaman na makapangyarihan, para bang siya na ang Diyos. <laughs> Dinidiyos kasi ang pera. Noon pa yan, panahon ni Jesucristo, sinasabi na talaga yan. Huwag sambahin ang pera. Yan ang pagkaintindi ko kasi. Yung Diyos-Diyosan na sinasabi sa Bible. Yun na yun, sinasamba mo yung mga billionaire, kung sino makapangyarihan, o minsan mga baka, o pera ang ginagawang Diyos-Diyosan. Yan ang madalit sabi. Hindi po yung mga santo. Kanya-kanya kasi tayong paniniwala. <laughs> Ang Diyos-Diyosan yung ano, yung minsan puno, minsan tao. Ha? Ay, yung mga santo, wala pong kinalaman yan kasi ginawa lang po silang tularan. Kaya po sila nagiging santo dahil po sa kanilang kabaitan, kanilang para bang rebulto. O sino bang <laughs> hindi nakakaalam sa ating mga bayani? Ha? Ako, wala man pinag-aralan, pero <laughs> alam ko rin yung kung sino mga bayani. Ha? Di ba? Ginagawang mga rebulto, si Rizal, kahit saan magpunta ka. Siguro, mga plaza, nandyan ang rebulto ng Gato si Rizal. Hindi naman siguro lahat ng bayan, pero <laughs> sa aking mga napuntahan, kahit saan, sa Bohol, nagpunta ako ng Bohol, andyan din sa Tagbilaran. Ganun po ang mga santo sa aking pananaw. Dahil po sa kanilang kabaitan, gaya ng Jesu Kristo. Oh, sino bang hindi naniniwala kay Jesu Kristo? Oh, totoo tao siya, pero dahil sa kanyang kabaitan, <laughs> ano pa bang tawag niyan? Tinatawag na Diyos. Niligtas niya ang kasalanan ng tao. Tinubos sa kanyang dugo. Kaya po, hindi po maiwasan na mayroon siyang rebulto o santo. Sige, huwag na natin pag-talunan yan at ang aking video, nakikiramay po tayo sa mga biktima ng lindol. Marami na po, sa aking nabalitaan, mahigit 100 na yung nabilang na nasawi at marami pang natatabunan. Dalawang bansa ha. Hindi pa natin alam yung magkakaratig lang pala yan eh. Kaya po yung paggalaw ng lupa. Uy, ayun pala <clears throat> sa tingin ko mga kaibigan, yung lindol na yan ngayon sa Myanmar, Thailand, Parang hindi malayo doon sa lindol sa atin sa Pilipinas. Pero sa awa ng Panginoon, di ba, mas magtitibay ang ating mga gusali dito. Kaya po, lagi po natin isipin yung mga darating na kalamidad. Kaya po dapat yung mga nananawagan ako sa ating mga engineer, huwag po natin sambahin ang pera. Ha? Ingatan po natin ang ating pagplano sa ating mga building. Kasi believe talaga ako dito. Ilan lang, konti lang yun sa Baguio, di ba? Yung hotel na bumagsak. Pero kung ikumpara mo doon sa nangyari ngayon sa Myanmar, Thailand, may nagulat ako doon sa kumulap sa building gano'n. No? Ibig sabihin, mas matibay pa rin ang atin. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po tayo. Patuloy lang tayo. Bakit ako nakikialam? Small time vlogger. Maka-Diyos po kasi ako. Niligtas na rin ng Diyos ang aking buhay. Maraming salamat. Ingat po tayo palagi.